Nagdamdam si Doña Maria sa kawalan ng pag-asa. Sa sarili nagbabagang ganito ang parirala.
O ngayon ko napagtanto, batas ng tao ay liko. Sa mali ay anong amot, sa tumpak ay lumalayo.
Pinagdimla ng prinsesa sa galit na nagbabaga. Nawala ang awa niya't ang higanti ginawa na. Ang tubig sa kaniyang prasko'y ibinuhos sa palasyo. Bumaha sa buong reyno't nasindak ang mga tao.
Maglubag na aking giliw sa galit mong kinikimkim. Kahit ano ang marating, ako'y iyo't ika'y akin. Kung tunay mang si Leonora'y nahandugan ng pagsinta, ngunit di ko mababatang, kay Don Pedro'y malayo na. Maging siya ang makasal, kay Leonora'y karangalan, si Leonora'y isang banal, marapat sa pagmamahal. Arsobispo't amang mahal, sa ngalan ng katarungan, kami ngayon ay ikasal ni Doña Mariang Hirang.
Hari agad nagpasyang si Don Pedro at si Leonora, pag-isahing kasabay na ni Don Juan Doña Maria. Sa pasyang inilagda, si Doña Maria ay natuwa. Si Leonora na may walang naging tutol ni bahagya. Isinabay na rin dito ang hangad ni Don Fernando na ang korona at setro'y isalin sa haring bago. Datapwat si Doña Maria ay nagkusang magpauna na nagsabing bayaan nang si Don Pedro ang magmana.
May sarili si Don Juan.
Aniya sa kanyang biyenan.
Kami po ay hinihintay sa kay Amang kaharian.
Pinutungan si Don Pedro at nagputong ay arsobispo. Ibinigay pati setro at naghari na sa reyno.
Matapos ang kasayahan, si Doña Maria at Don Juan nagbalik sa kahariang pugad nila ng suyuan. Dinatnan ang kahariay nasa ibang mga kamay. Ang kapatid at magulang ay wala na't nagsipanaw.